Excited na siya lumabas. Akala mo talaga, ano ba, ang habol lang namin dito, libreng dinner.
Dumating na twinning dress ang mag-inang sina Melai, Mela at Stella sa event ng Star Magic na pinamamagatang Magic Mama Day. Ginanap ito noong Mother's Day celebration na dinaluhan ng mga mommy celebrities at kasama ang kanilang mga anak. Napakaganda at nakakaaliw nilang tingnang mag-ina, lalo pat magkatulad ang kanilang mga kasuotan.
Excited na siya lumabas.
At ang sabi pa ni Melai na nagbibiro sa isang staff doon na talaga namang natawa sa kanya ay ang habol daw nila ay ang libreng dinner lang.
Akala mo talaga, ano ba, ang habol lang namin dito, libreng dinner.
At nakipagkulitan naman si Stella at ipinakita ang facial expression nito na nakuha niya sa mami Melai niya. Sa malaking T V screen, pinanood nila ang Mother's Day greetings nina Mela Stella para sa kanilang mama Melai.
I love you, Mom. Thank you for working for us. Thank you for teaching us paano maging mabuting bata. Thank you.
Napayuko ang dalawa sa lamesa dahil nahihiya ito na pinanood sila sa T V screen.
Mabuting bata. Thank you for teaching us to pray.
Na, na, nahiya ka.
Marunong magpasalamat sina Mela at Stella sa mga gift na natanggap nila.
Thank you so much, K T O. We're so excited to go to Korea. K T O lang sa kalam. Kalam.
Naunang magbukas si Mela at nakita niya na kumot ang ibinigay sa kanyang regalo at magagamit sa kanilang pagpuntang Korea.
Mama, it's a kumot, Mama.
Sino yan?
Si Mugo.
Okay, sa'yo.
Si Ka Kawo.
At ganun din ang natanggap ni Stella pero magkaiba sila ng kulay nito.
Ka Kawo. Kawo. Si Tita Lulu.
Ayan.
Yeah. And this, oh my God.
Sa bagong show ni Melai kung saan isa siya sa mga host nito, sa backstage nagpapatawa muna ito.
Try natin maglaro ngayon. Kailangan nating makain itong nandito sa harap ko. Ready, go!
Magtatanong ako ng question, sasagutin mo po kaagad.